Magbati kayo sa isa't isa sa pamamagitan ng salam. So ang salam, so syempre ang salam ay ito ay dua. Okay? Panalangin sa kapatid mo Muslim, ito ay panalangin. So syempre ang dua, panalangin. So syempre kapag binibigkas mo yun, sinasabi mo sa kapatid mo Muslim, so syempre may reward ka talaga yun, brother. May reward ka, may gantimpala ka. Kasi ang tinatawag na ibada, ang pagsamba kay Allah ay hindi lamang sa pamamagitan ng action, bagkus ay ang lahat ng panalangin na lumalabas sa bibig natin, kagaya ng sinabi ko nga sa inyo, ang paghingi ng kapatawaran, di ba? Ang pagbabalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang pagdidikir, pagsabi ng astagfirullah, di ba? So ang lahat ng mga yan ay tinatawag na ibada, tinatawag na ibada qawliya, tinatawag na pagsamba sa pamamagitan ng salita.